Three, four.
Kay Mami JC, sabungero.
Kung ako ang mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko
Ano?
Ano?
ay ang palakwento. Kwento siya, kwento ako, kwentuhan kami. Kwentuhan kami hanggang hating gabi.
Charot, charot. Ay, kung ako mag-asawa, ang pipiliin ko,
Ano?
Ano?
ang pipiliin ko, anak ng sabongero.
Ano?
Bakit?
Pugok siya.
Pugok siya. Pugok ako.
Pugokan.
Pugukan kami. Pugukan kami.
Di ka mo ang diba?
Hanggang hating gabi.
Kung ikaw. Ikaw gon!
Kung ikaw ang mag-aasawa, ang pipiliin mo, ang pipiliin mo
Ikaw gon! Ano? Ano?
Charot, charot.
Ano?
ay seaman sa barko. Sakay siya, sakay ikaw, sakayan kayo,
Sakay ako. Kami.
Namit ako abo.
sakayan kayo hanggang hating gabi.
Saan kami?
Oh, <laughs>
Tag ano tag tag
<laughs>